Viral ang lagay ngayon ni Pakboi matapos iwan ni Cherry White, kaya hindi nga inaasahan ng marami ang kasalukuyang buhay ngayon ni Pakboi matapos nga ang hiwalayan nila ni Cherry White. At tatandaan natin na ilang taon din silang nagsama sa kanilang mga vlogs. Subalit sa kasamaang palad ay nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang tambalan. Matatandaan natin na mas pinili ni Cherry White si Boy Tapang kaysa kay Pakboi. Habang si Cherry nga ay masayang masaya sa piling ni Boy Tapang, si Pakboi naman ay makikita natin madalas malungkot at palaging umiiyak dahil sa pag-iwan ni Cherry. Samantala, sa pag-iwan nga ni Cherry kay Pakboi ay naging maayos ang karir nito. Umami nga ang mga followers ni Pakboi at mas lalong minahal ng madla. Subalit, ano nga ba ang lagay ngayon ni Pakboi matapos iwan ni Cherry White? Usap-usapan nga ngayon ang madamdaming post ni Pakboi ito sa social media. Sa video ngang ito ay makikita natin na nasa Boracay si Pakboi kasama ang kanyang mga kaibigan. Yun nga nito, sobrang bless ko sa mga bagong kaibigan ko. Sa outing nga nilang ito ay hindi alam ni Pakboi na mayroong sorpresa ang kanyang mga kaibigan. Samantala, pagbukas nga ng elevator ay gulat na gulat ito si Pakboi sa sorpresa ng kanyang mga kaibigan. Kikita nga natin ay agad binati itong si Pakboi na happy one million followers. Kasama pa dito ang mga staff ng hotel. Agad nga nilang sinayawan si Pakboi. Talaga nga namang hindi matatawaran ang saya nitong si Pakboi. Mangiyak-ngiyak na itong si Pakboi habang pinapanood ang sayaw ng mga staff sa hotel. Agad nga nagpasalamat itong si Pakboi sa mga taong patuloy na nagmamahal sa kanya at sumusuporta. Ani Pakboi, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin at hindi ko makakalimutan iyon.